Ngayon, dahil Noche Buena mamaya, pamimili natin si Daniela at ang kanyang pamilya ng makakain nila sa kanilang tahanan. Let's go! Pag-grocery din natin sila para hindi na sila pumunta sa labas, okay? So, bili natin sila ng eto na lang. Para naman sa mga magulang niya, ibibili natin sila ng three in one coffee. Much better Milo. Bilhin natin silang asukal. Hello ate, good morning. Tanong ko lang po kung ano po yung uh, uh, diaper ni Daniela. Happy Pants. Happy Pants po na large. Ayan, so ito, bili tayo ng Happy Pants po ang kanyang diaper. Ayan. Sige po ate, salamat. Tukod! Dahil sobrang busy talaga nitong December, so ang ginawa po namin ngayon habang papunta kami sa Tukod, meron kaming nadaan ng Alfamart. Doon na lang kami bumili ng madadala namin kay Daniela at sa kanyang pamilya para meron silang pagsaluhan mamayang Noche Buena. Dito po sa lugar na to, kung makikita niyo po, dito sa loob ng uh, gubat na to, uh, at maraming puro na to, doon po namin pupuntahan ang bahay ni Daniela. Samahan po ninyo kami. Sinalubong kami dito ng nanay ni Daniela. At uh, sobrang malayo pa po dito yung aming pupuntahan, yung bahay nila. So, ibababa muna natin yung dadalhin natin kay Daniela at sa kanyang pamilya. At dito kami sasakay sa tricycle. At kasama ko po si Ma'am, ang day daycare teacher. Tama po ba? Ang daycare teacher dito na uh, kasama namin dito. Ma'am, magandang araw. Merry Christmas.
Merry Christmas po. Good morning.
Salamat ah, dahil uh, sinamahan niyo po kami dahil bukas ay Pasko na. Ma'am, sasamahan niyo kami dahil meron po kaming uh, pamaskong handog kay Daniela at sa kanyang pamilya. Dito po ba tayo sasakay sa motor na to?
Pwede.
Sige. Tara po, samahan niyo po kami sa pagbaba ng mga uh, pamaskong handog natin para sa pamilya ni Daniela. Hi, Nanay!
Merry Christmas po.
Tingnan mo naman, Nanay, ah. Sinalubong kami ni Nanay. Ano pangalan mo ulit, Nay?
Lani po, Lani.
Si Nanay Lani. At siya pang magdadrive ng uh, motor papunta doon sa tahanan nila. Samahan niyo po kami. Tara, Nay!
Medyo maputik na dun sa papunta sa bahay nila Daniela, kaya yung aming uh, uh, regalo para sa kanya ay isasakay na natin dito sa tricycle. Sobrang hirap ng daan, sobrang maputik, grabe. Pero okay naman at masaya ang travel dito. So everyone, dito po sa, tingnan niyo po yung lugar nila dito, sobrang sa gitnang gubat na to, sa dami ng puno na to, doon po natin pupuntahan yung bahay ni Daniela at yung kanyang pamilya. Lalakad po kami, hindi na po kinaya ng sasakyan, kaya lalakarin po namin at medyo malambot po at putik. Tara, let's go! So everyone, nandito na kami sa tahanan ni Daniela at ng kanyang pamilya. Makikita niyo po ang nag-iisang bahay doon. Doon natin pupuntahan para muling masilayan at makita ang ating uh, si Daniela na may hydrocephalus. Kakamustahin natin kung ano na bang kalagayan niya. Nakita niyo naman ang kalagayan nila dito. Kung mapapansin niyo, nasa gitnang gubat sila, nasa gitnang bundok. Ang bahay nila dito, ang daming puno, ang lamig. Kaya masarap din naman pumunta dito. Halika, pasukin natin. Hi, Daniela! Mas lumaki yung ulo niya, no? Hello everyone! So, muli ito po yung aking uh, taunang misyon na bago matapos ang taon sa mga events, blessings, and uh, magandang kalusugan na pinagkakaloob ng Panginoon Diyos. Uh, taon-taon po, ang J P C Events ay pumipili ng isang pamilya o isang tao na pagkakalooban po natin ng munting o kahit maliit na bagay po na pamaskong handog. So, ngayong araw po na to, nandito po kami sa tahanan ni Daniela, ang batang may hydrocephalus. Hi, Daniela! Parang malungkot si Daniela. Meron kaming dalang gatas at pamper sa'yo, Daniela. Nung unang punta po namin dito, hindi po ganitong kalaki yung ulo ni Daniela. Pero ngayon po, parang ilang buwan pa lang yan ate, mga three to ma-, three to four months, no?
Oo, September today.
Pero mas lumalaki po yung ulo ni Daniela. Kaya't alam niyo po, ang, ang lagi kong pinagdasal nung unang nakita ko si Daniela, talagang sana po, marami po sa ating mga kababayan, marami po sa ating mga Pilipino ang makakita po sa kalagayan ni Daniela.
Dili ikaw no.
At sana po, isa po kayo sa uh, makatulong at tulungan po natin si Daniela. Kasi alam niyo po, naniniwala po ako na si Daniela, one year old po yan. At pinagdadasal ko po siya palagi na sana po gumaling si Daniela dahil Mahabang panahon pa po at mahabang buhay pa kung sakali pong matutulungan natin siya, kung maooperahan po si Daniela sa kanyang ah, karamdaman na hydrocephalus. Baka malay po natin si Daniela na po yung susunod na, na leader ng bayan, susunod na doktor ng bayan, na makakatulong po sa ating, sa mga taong nangangailangan. Kaya bata pa po si Daniela, kaya't naniniwala po ako na ngayong Kapaskuhan, pasasayahin po natin si Daniela at ang kanyang pamilya sa munting handog po naming pamasko. Hello po, Nanay Lani! Kamusta po kayo?
Okey lang naman po. Hello po.
Merry Christmas po!
Merry Christmas.
Ah, yes po. Alam niyo po, ah, ito po yung, ito po yung aking ah, event, yung J P C Events na taon-taon po ay ah, ah, meron po akong isang tao, isang pamilya na pinipili para po ah, ibalik po yung mga blessing po na binibigay naman sa atin ng Panginoon Diyos. Sa munting paraan po na sana po ay makapagpasaya po ako ng tao at makapagbigay ng tulong sa kagaya po ni Daniela ngayon. Parang nung una ng pagbalik namin, ngumingiti-ngiti pa si Daniela. Pero ngayon sobrang sad si Daniela. Hi Daniela!
Naantok po yata eh.
Si Daniela, ay inaantok pala si Daniela.
<chuckles>
So ngayong Pasko po at bukas Pasko na, binilan po natin si, si Nanay Lani at ang kanyang pamilya. Siyempre yung hindi po mawawala yung kailangan ni Daniela. Kanina po, habang kami papunta dito, pumunta po kami sa Alpha Mart. At uh, binili namin si Daniela ng kanyang Happy Pants Diaper! Yay! At syempre, si Daniela po pala, ang gatas niya ay Nestogen. Okay, Nestogen three po ang gatas ni Daniela. Kaya eto po, binili po natin si Daniela ng Nestogen. At yung nakikita po ninyo, ito po yung pwede nilang ipanghanda ngayong Noche Buena, Nanay. At pwede na rin po yan siguro sa uh, pagsapit ng bagong taon. At uh, syempre po, masaya po ako dahil nakabalik po kami dito. Dahil si Daniela po talaga ang aking misyon para sa taon na to na mabigyan ng tulong.
Salamat po.
Merry Christmas po sa inyo. Kamusta na po si Daniela nung huling pagpunta namin dito?
Okey naman po siya, wala naman pong nagbabago sa kanya. Ano, healthy pa rin naman po yung katawan niya eh.
Ah, so nung pong pumunta kami po ba dito, nakapagpa-check up na po si Daniela?
Opo, ano po, halos September po nag-umpisa nung last po niyang check-up nung November twenty-two.
Ah, so November twenty-two, ano po ang findings ng doktor?
Eh, papag-aralan pa daw po yung C T scan na yun at sabi nga daw po, ooperahin daw po siya.
So umaasa po tayo na sa taong twenty twenty-four ay sana po ipagdasal po natin na maoperahan si Daniela.
Sana po. Sana po, opo. Sana nga po eh, maoperahan na po siya.
So Nanay Lani, ngayong Pasko, bukas Pasko na, twenty-four ngayon, di ba?
Opo.
Ngayong Darating na Kapaskuhan, ano yung pinagdadasal mo sa kay Lord?
Siyempre po wala pong ibang darasal kundi po kagalingan niya.
Yung gumaling si Daniela talaga.
Opo, opo, wala po akong ibang hiling.
So, lahat naman po talaga kung meron tayong, ah, kapamilya na may karamdaman, yun talaga yung gusto nating hilingin talaga na, ah, pa- ah, pagalingin, tulungan, para mas gumaan yung pakiramdam natin, di ba? Sa araw-araw na binigay po na Lord na laging ganito yung pinagdadaanan niya, nanay, ano bang lagi mong naiisip?
Ah, kumapit lang po lagi sa kanya kasi
Oh, naantok si Daniela. Kumapit kay Lord talaga at magdasal lang magdasal. Alam niyo po, naniniwala po ako na talagang sobrang napakabait ni Lord dahil alam ko po at pinagdadasal ko po na hindi pa po huling lahat para kay Daniela. Naniniwala po ako na si Daniela pagdating ng panahon, magiging ano po yan, magiging isang mabuting bata, mabu- mabuting tao at handang tumulong din sa mga kapwa. At si Daniela po hindi nakapagsalita pero kung makikita niyo po ng personal, ayan po, naka, nakadilat po yung kanyang mga mata. Tingnan niyo po, nakadilat yung mata niya.
May time po na nagsasalita po siya.
Ah, may time. Makapagsalita. Hi, Daniela!
Mama.
Mama!
Hmm.
Daniela, hi ma. Sabihin mo, Mama.
Mhm.
Ah, sobra po.
Opo.
Kung nakikita niyo po ngayon, lapit po natin yung ulo ni Daniela.
Tsaka
Medyo para sa likod po ba parang dapil na, ganon? Nadadapil na, kahihiga po, ano?
Yung yung ilalim po, opo, yung ilalim po. Pero salamat na nga lang po at hindi po siya nagsusugat. Kasi siyempre po kakahiga po niya baka po magsugat, eh.
Oo. Oo nga po eh. Sobrang laki na po ng ulo ni Daniela ngayon at sana po ipagdasal po natin lahat mga, mga kababayan na, ah, sa twenty twenty-four po ay maumpisahan na po at mapagamot po natin si, mapagamot na si Daniela. Kaya't sa lahat po na mga espesyalista, mga doktor, o dun po sa mga may mga nakakaangat naman po sa buhay, ang tanging dasal ko po na sana po ay, ah, tulungan po natin si Daniela.
Hmm.
Daniela! So ngayon po nanay, ito po yung mga dala po namin sa inyo, gamit po sa bahay. Meron po akong biniling manok at baboy para mamaya may panghanda po kayo sa Noche Buena. Meron din po dyang mga grocery po, panglaba. Ayan po, meron din po kayong Downy, sabon, Clorox, ayan, may kape. Bigas, nagdala rin po ako ng bigas para po sa inyo. At syempre, yung pinaka-importante po yung, ah, Happy, yung diaper at saka Nestogen. At, ah, alam niyo po, ah, Nanay Lani, ito po yung pinagpapasalamat ko sa Panginoon Diyos. Yung mabiyaya, mabiyayaan po ako ng malusog na katawan, yung mga events po. Ako po ay isang event host, nag-host po ako.
Opo, tama. Nakikita ko.
At, ah, na, yun po yung blessing na binibigay po sa akin ni Lord. At ito naman po yung paraan para ibalik ko po sa mga taong nangangailangan. Sobrang saya ko po ngayon dahil, ah, bukas po Pasko na. Ah, sana po sa munting paraan po na to ay napasaya po namin kayo at napasaya po kayo ng J P C Events.
Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat at sana po marami pa po kayong matulungan na kagaya ni Daniela.
Yes po, hangad po namin talaga makatulong sa kagaya po ninyo, sa kagaya ni Daniela. Nanay, meron po akong daladalang cash na tulong mula po sa J P C Events para po magamit po ninyo. Ngayong Noche Buena, pang Noche Buena niyo po, pwede po kayong bumili ng pangrekado para may handa po kayo. Tapos nanay, picturean mo naman mamaya, send mo naman sa akin. Di ba friend naman tayo sa Facebook. Ayan, salamat. Salamat po sa inyo ulit, nanay. At, ah, nawa po, ngayong twenty twenty-four ay mas lalo pang lumakas si Daniela at gumaling na po siya.
Salamat.
Maoperahan po siya. Sabay-sabay po nating ipanalangin si Daniela ngayong twenty twenty-four. At sa lahat po ng gustong magbigay ng tulong, pwede niyo, nanay, meron ba kayong GCash?
Wala po.
Ah, pwede niyo pong i-message si nanay. Si, sa Facebook po niyo si Nanay Lani.
Lani Garcera po.
Okay, ililink natin
Ah, ililink natin si Nanay Lani, ha. Okay.
para siya talaga ma-chat.
Sa lahat ng gusto, pwede niyo pong i-chat si Nanay Lani. Okay. So, Lani, ano po?
Garcera po.
Garcera. Ayan. So, Merry Christmas everyone and Happy New Year dahil sa mula po sa J P C Events. Bye-bye! Merry Christmas and Happy New Year po mula po sa J P C Events. Again po, sa lahat ng mga naging kliyente ko ngayong twenty twenty-three, ito po ang inyong pagtitiwala na ibinigay sa akin. Ibinalik naman po natin sa mga taong nangangailangan. At sana po, ngayong pagsapit ng twenty twenty-four, muli niyo po akong tangkilikin, muli niyo pong tangkilikin ng J P C Events. God bless everyone! Maraming salamat po!